Ayan. Ayan guys, uh, ngayon ay binili ko yung kahilingan ni Nanay Remy. Dun, naalala niyo dun sa aking in-upload na part one. So ngayon is bibigyan ko po siya ng isang uh, bread tasty. Ayan, bread tasty. Then, isang balot na Skyflakes. Ayan, dalawang balot yan. So, akin naman yung isa at ako naman ay nagbibiskwit din, di ba? <laughs> Yan, hati-hati lang po. And, ang Bear Brand Adult. Ayan, ito po yung Bear Brand Adult. Ayan. May kasama po yung ganyan, oh. Ay, kinuha ko. <laughs> Ito na lang gatas. Ayan, yan po yung ano, uh, ibibigay ko kay Nanay Remy. Ito ay two hundred ninety-nine ang isa. Mahal po siya kasi siya ay Bear Brand Adult. At saka ito, yung tasty bread. Ayan, ilalagay ko po dito sa plastic. At uh, ako po ay pupunta doon. Now na. Okay. Mm-hmm. Wait. Yan, ako inyong samahan ha. Saglit, <laughs> kukunin ko yung susi. At baka tayo pasukin. Ayan, ako yung nagbili ng kaunting grocery namin mag-ina. Mga prutas. Kasi nga kailangan ng inyong lingkod ng prutas. Para po <laughs> lumakas tayo. Okay, pupuntahan po natin si Nanay Remy para ibigay po ang aking, ang aming munting regalo ng aking partner na si Doc Nazh T V. Ayan, lakad po tayo. Ayan, lakad. Wala pa akong tagahawak ng ano eh, ng video.
One, two, three.
Three.
Hala, slow!
Nandito kaya si Nanay Remy? Tapo!
One, two, three.
Nanay Remy! Tao po! Ay, Diyos ko po. May aso. Tapo!
Two, three, four,
Nanay Remy!
eight, nine, ten.
Tao po!
Sayaw, sayaw. And next,
Tao po!
slide, slide, slide.
Tao po!
Walang. Sa si Nanay Remy kaya? Si Nanay Remy po. Si Nanay Remy. Yung pong si Nanay Remy.
One, two, three, the floor.
Ayan, lumabas po yung kanyang manugang.
One, two, three.
So, hindi naman yun ang bibigyan ko. <laughs> Kaya, kailangan ko si Nanay Remy. Ay, may aso! Nalulundag.
Floor, floor, I,
Sabi mo pa yung si Maricel. Sabi niyo yung Maricel ang pangalan. Nanay Remy!
Nakauwi ka na, sir?
Opo, may ibibigay po ako sa iyo.
Ha?
May ibibigay ako sa iyo.
Salamat. Ano ako masakit yung balakang ko.
Ito na yung matanda. Bakit po?
Yung balakang ko.
May panghilot ka?
Wala nga akong wala ako lang naghihilot sarili ko eh.
Ah, ito po yung request mo sa akin. Gatas at saka...
Yung sabi niyo ni, ano, Lani?
Akin lang po to, iba yung kanya.
Ah, iba rin tayo.
Oo.
Ano naman, naalala nga kita, huwag nang ganyan kasi naggagamot ka rin eh.
Hindi po. Okay lang po yun. At saka ito po yung blessing. Sabi share blessing. Ito po, uh, adult na Bear Brand.
Sige. Maraming salamat.
At saka po tasty na gardenia yan. At saka yung Skyflakes po. Ayan.
Salamat sila.
Opo.
Maraming salamat.
<laughs> Ayan, magpasalamat po kayo sa nag-sponsor, yung nasa Amerika. <laughs>
<laughs> Kasi sino?
Ah, Doctor Mitch Cruz. Ayan.
Aing nag-ano sa'yo?
Ah, opo.
Ay, salamat.
Ayan. Yung po yung nag, ano, sa
Ngayon lang ako nakatanggap ng ganyan. Diyan sa barangay, hindi naman ako inaano ma.
Ah.
Maski yung pensyon sa barangay.
Oho.
Sa senior.
Mm.
Sige, salamat.
Ayan, sige po. Ayan, thank you po.
<laughs> Sabi, ay iba lang kailangan eh.
Opo, bukod daw yung kanya eh.
Ano, magaling ka na?
Magaling na po ako, nakakagala na.
Magala ka na?
<laughs> Maawa ng Diyos po.
Huwag ka nga alis kung ikaw lang mag-isa.
Wala nang po makakasama at nasa school yung aking ano.
Pareho tayo.
Oo.
Ako rin, di makaalis, wala rin kasama.
Mm. Malakas pa naman po ako.
Nakalakad ako mag-isa, kaya lang matagal na. Ala! Ala, ala ko yun.
Galit. Sige po, nanay. Alis na po ako.
O, sige, salamat, sir.
Kararating ko lang din po eh.
Oo.
Sige po, bye-bye.
Bye-bye.
Okay. Naiyak yung matanda.